Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si John Paul M. CAUMANDAY sa Seksyon ten J A T at ang pamagat ng aking talumpati ay napapanahong issue sa social media. Sa panahon natin ngayon, halos lahat tayo nangangakla sa social media. Dito tayo kumukuha ng balita, nakikipag-ugnayan at nakikibahagi sa mga isyu ng lipunan. Ngunit, kasabay ng kaginhawaan, sumisimbol din ang malaking suliranin ang mabilis na paglaganap ng maling impormasyon. Simpleng post lamang nito ay maaring kumalat sa loob ng ilang minuto. Bago natin ito mamalayan, ay marami nang naniniwala nito. Ang mga pekeng balitang ito ay nagdudulot ng pagkahati-hati, pag-aaway at takot sa mga mamamayan nating tao. May mga pagkakataon rin na ito ay nagiging sanhi ng pagkasira ng reputasyon ng isang tao o mas masaklap pa, nilalagay ng panganib sa kaligtasan ng marami. Kaya isipin natin kung ang bawat isa sa atin ay walang pagpakundangan sa pagbahagi ng maling impormasyon. Sino magsusuri nito? Kaya napakamahalaga na maging mapanuri tayo. Hindi lahat kasi na nakikita sa internet ay totoo. Tungkulin natin na suriin ito, tanungin at hanapin kung saan ang tamang pinagmulan nito. May mga lehitimong pahayagan rin, opisyal na pahayag ng pamahalaan, at mga ekspertong dapat natin pakinggan. Mga kababayan, hindi sapat na tayo updated lang. Dapat din tayo responsable sa mga binabahagi natin na tama o makakatotohanan ng impormasyon. Dahil nagiging daan tayo ng kabutihan at pagkakaisa sa gawaing ito. Ngunit kung tayo ay basta-bastang nagpapadala lang ng kasinungalingan, nagiging bahagi rin tayo ng ating problema o sa mga problema ng iba. Ang hamon sa atin ngayon ay hindi lamang makasabay sa mabilis na pagdaloy ng impormasyon, kundi tiyakin na ang ating ibinabahagi at pinaniniwalaan ay nakabatay sa katotohanan. Tandaan natin na ang social media ay makapangyarihang kasangkapan. Maaari itong magdulot ng pagkakaisa. Maaari rin itong magdulot ng pagkawasak kung gagamitin man ng mali. Mga kabataan man o matatanda, may tungkulin po tayong lahat kung nais nating magkaisa at mas ligtas ang ating lipunan. Magsimula tayo sa pagiging mapanagot sa bawat share button at bawat click button. Kaya responsableng paggamit ng social media ang susi sa maayos at magkakaisang lipunan. Maraming salamat po at nagtatapos ang aking talumpati.